Yung sa after po nung vlog po is yung parang ano po, na-feel ko po yung pagbabago po ng ano po, papa ko po. Kasi po nung time po na napanood niya yun, umiyak po kasi yung papa ko. Tapos tumawag daw po siya dun sa tito ko. Tapos po ano po, yung para pong ang laki po nung changes niya.
May pag-asa pa bang magbalikan yung magulang nyo?
Wala na po. Malabo na. Ayaw na nila sa isa't isa. Hindi na po mababalik yung dati.
Pero nung una, siguro hindi nyo din tanggap, di ba?
Ang hirap po talaga. Ako lang po nagbabantay dyan sa mga bata. Sobrang hirap. Pag walang-wala ay gumagawa na lang ako ng paraan. Sana hindi na lang sila naghiwalay para naman may gumagabay sa amin. Para naman hindi kami na iipit dun sa nangyayari sa kanila. Yun lang sana. Sana ano, kahit nagkahiwalay na kayo, magsilbi pa rin po kayong magulang sa amin. Tustusan niyo po yung pag-aaral ng mga kapatid ko at ano po, yun po, sana gabayan niyo pa rin kami kahit magkahiwalay na kayo.
Dito natin mapapatunayan na ang bawat problema ng mag-asawa ay ang unang nasasaktan ay ating mga anak. Sana suportahan niyo po itong video na ito para sa magkakapatid na Lalay at Jake. Anong signal na kaya ito?
Mga 4 yan.
Ah?
4.
Signal number 4 na ito, ano?
Diyan sa una-una, 5 dyan.
<laughs> Grabe, dito lagi yung...
Kanina dito.
Oh.
Lagi dito na ano, na oras sa partner.
Pagdating ng alayaw na yan, lagi dyan. Pero pag pumunta ka doon sa sentro ng Capalonga, walang ulan yan.
Ito ba, may
Rainforest nga.
ito mainit.
At bago namin marating ang lugar nila Lalay, ay eto muna yung mga pinagdaanan naming nakapagpigil hiningang mga tulay na dinaanan ng ating sasakyan. At sama-sama tayong kumustahin ang ating beneficiary ngayong araw. Kakatakot naman dito, oh.
Yun nga yung sinasabi namin na dinadaanan namin lagi.
Ano to? Butas! Ay, Diyos ko, panlalim.
Lalim pa niyan. Diyan kami dumaan ng motor dyan sa Kawayan, oo.
Grabe. Diyan? Yan, yan, yan?
Oo.
Grabe naman yan.
Nung wala pa itong baba nito.
Nung hindi pa to okay.
Landslide pati yan, oh. Grabe, nakakatakot yung daan na yun, ah. Halata pating ano, malambot yung lupa.
Oo.
Once again, welcome back to my YouTube channel, Kumander ni Marcos, at sa ating Facebook page, Alma Vlog. Ayan, welcome back sa ating YouTube channel. Sa wakas napag-vlog tayo ulit. At ngayong araw nga ay medyo malayo yung pinuntahan namin, Panganiban, Camarines Norte. At isama natin yung dalawang Marcos team. So, kilala nyo na kung sino at may bibisitahin tayo ngayong araw. At siguro pamilyar kayo nitong bahay nila. At first meet namin. So ayun, nandito na tayo kila Lalay ngayon at talagang pinupush ako ni Marcos para ma-meet si Lalay. Hello Lalay, kumusta?
Opo.
Okay lang? Saan ka galing pala at kanina ay wala ka dito sa inyo?
Sa ano po, high school.
Sa high school?
Opo.
Anong ginagawa niyo doon? Anong ano niyo?
Nagpa-practice po.
Nagpa-practice ng festival niyo?
Festival po. Opo.
Ano yung sinalihan mo?
Sa ano po namin yun, performance po talaga namin.
Performance, sayaw, kanta, sayaw?
Opo.
Ah, okay.
Anong grade ka na sa school, Lalay?
Ano po, grade 9.
Grade 9?
Yes po.
Oh. Ano yun, tuloy-tuloy naman yung pag-aaral mo, walang stop na nangyari.
Opo, wala po.
Okay. Dito sa bahay niyo, Lalay, ilan kayo magkakasama dito?
Bale ano po, 6. 6 po.
6? Okay. Oo. Sino yung mga yun? Mga kapatid mo?
Opo, ta's yung isa po is asawa po ng kuya ko.
Asan yung mama mo ngayon?
Nasa Batangas pa rin.
Batangas.
Opo.
May trabaho siya doon.
Hindi ko pa po sure. Hindi ko po kasi alam, eh.
Ay, wala kayong communication.
Minsan lang po kasi kami nag-usap ni mama.
Oh, okay. Oo. Ikaw ba yung bunso or hindi?
Hindi po, middle middle child.
Ah? Sa gitna. Ilan ba kayo lahat?
7 po.
7 kayo? Okay. Since ba nung maliit ka na, dito na yung bahay nyo, dito na kayo nakatira?
Yung sa ano po, ito po talaga yung naalala ko.
Ah, ito yung naalala mo.
Opo.
So, pwede ka bang mag-share kung ano yung mga pinagdadaanan mo ngayon?
Ano po, marami din naman po kasi sa family problems po, tapos sa study din po kasi, tapos mga friendship po, gano'n.
Oo. Sa mga barkada mo.
Yes.
Ah, nagkakaproblema ka din sa mga barkada mo.
Opo.
Oh, okay. Oo. Ano naman yung mga nagiging problema mo sa barkada mo?
Ano po, siyempre po kasi may time na nagkakawatak-watak po. Kasi nagkakaaway-away din po kasi, yung sa gano'n lang.
Nagkakaaway.
Hmm.
Ba't anong dahilan?
Marami din po kasi, eh.
Anong dahilan na nakakaaway mo yung mga barkada mo?
Ano po, hindi naman po totally ako yung nakikipag-away, sila po yung nag-aaway-away, hindi naman po ako kasali dun.
Ah, parang ngayon may pinagdadaanan ka na ganung sitwasyon.
Hmm.
Mahirap.
Opo, kasi po sabay din po sa study. Kasi po nag-aaral po baga ako din, parang naaano din ako dun.
Mm. Pero para sa akin, Lalay, ang pakikipagkaibigan, kahit isa, dalawa lang yan, basta solid, hindi yung ganyan na bibigyan ka pa ng problema. Kasi yung barkada sila nga yung ano sa iyo, yung parang barkada lang, yung pag-sharean mo kung ano yung mga problema mo. Kasi ang mga kabataan ngayon, alam ko, mas close nyo pang barkada nyo kaysa yung mga kamag-anakan nyo, yung mga kapatid nyo, di ba?
Opo.
Or mama at papa kasi wala naman nun dito, di ba?
Hmm.
Mm. Pero para sa akin, kung seryosohin yung mga barkada mong ganyan, kung inaaway ka, binibigyan ka ng problema, pwede namang palitan, di ba? Ganon yun. Kasi kung hindi sila nakakapagbigay ng magandang aral, magandang impluwensya sa iyo, Eh, ano, mas maigi yung ganun na ano. Sa kapatid naman, wala namang ano.
Meron din po.
Ano yung ano?
Ano po, madalas lang po is cellphone lang naman.
Bakit?
Pinag-aawayan po namin siya. Kasi po ano po eh, lagi po ako nagagawa po ng mga activities po. Tapos minsan po baga, manghihiram din po baga yung mga kapatid.
Bakit wala kang sariling cellphone?
Ano po, ngayon po, napaayos naman na po yung dati ko pong cellphone.
Oo, kasi yung mga estudyante ngayon kailangan ng ano, sa online. Kasi ngayon hindi na uso yata yung sa library, puro through internet na, di ba?
Opo. Yes.
Kasi kami mga batang 90s library. Pagka may assignment, di ba, buklat ng libro. Ngayon, pag may ano assignment,
Research.
research sa cellphone, di ba? Oo. Ano yung problema mo is pag kailangan nila ng cellphone, doon kayo nagiging ano, komplikado.
Opo. Kasi dati po ang ginagamit lang po namin is yung kay mama, nung nandito po si mama.
Bakit di ka binigyan, hindi sila nagpo-provide ng para sa iyo kasi estudyante ka?
Ano po, nagpo-provide naman po sila sa akin. Kaso nga lang po na <laughs> nasira ko po kasi nun.
Ah, yun yung dahilan. Tapos ikaw na yung nakikihiram.
Mhm.
Mm. Sino yung ano mo, yung kuya mo lang yung kasama mo dito?
Hindi po. Andiyan po ata yung mga kapatid. Hindi ko lang po Anim po.
Di ilan kayo? Ilan? Anim? Grabe, dami niyo pala dito. Eh, nakikita ko itong tahanan niyo ay medyo ano, masikip, di ba?
Yes.
Paano kayo nagkakasya dyan sa loob? Tabi-tabi.
Yes.
Okay. Pero ang pag-aaway naman ng magkakapatid, alam ko na ayos naman yun agad. Nasa pag-uusap lang yan. Lalo ikaw, kung maintindihan nila yung ano mo, yung kalagayan mo na estudyante, di ba?
Opo.
Pagbibigyan ka nila na gagamit ng gadget kasi kailangan mo. Pero ngayon, nakakasurvive ka naman.
Opo, kasi naayos na po yung cellphone.
Oo. Para sa akin, pero sa iyo, syempre, ilang taon ka pa lang, Lalay?
14.
14, oo. Napakabata mo pa. Teenager ka pa lang. Nasa stage ka pa lang ng teenager. Eh, talagang mababaw sa iyo yung mga ganong problema, mababaw na dahilan, ano? Pero yung mga ganong problema, pag isipin ay ano lang yun, mababaw. Kayang-kaya yun, ano? Kasi may mga ano naman, wala bang computer shop dito?
Wala po.
Wala. Medyo ano na kasi dito, ano, liblib sa inyo.
Kapag ba wala kang school, ano yung mga pinagkakaabalan mo, Lalay?
Ano po, palagi naman po kasi kami sa practice po, then paggawa ng mga assignment, ta's naglalaba, gano'n.
Oh, yung paglalaba ang pinag-aanuhan mo na i-share mo sa kanila. Ano yun, sa gamit mo lang o pati gamit nila?
Minsan po nasasama ko din po yung gamit nila pero madalas po yung sa kanila.
Lahat ba ng mga kapatid mo may pamilya na?
Hindi, ano lang po, tatlo lang po yung panganay po lahat sa'kin.
Yung mga panganay, sila yung mga may pamilya na dito.
Opo.
Sinong provider niyo dito? Yung nagpo-provide ng mga pagkain?
Ano po, sa ano sila, tulong-tulong po sila.
Tulong-tulong. Okay, oo. Pero parang ilang taon na silang ano, parang tumatayong magulang mo, Lalay? Ilang taon na silang ano?
Hindi ko po alam. Ano po, siguro po mga 2 years, gano'n.
2 years?
Mga 2 years siguro.
2 years? 2 taon na sila yung nagpo-provide ng pagkain mo, kailangan mo.
Opo.
Instead yung magulang mo.
Nagbibigay naman po yung mga parents ko po.
Ah, nagbibigay sila.
Opo.
Okay, oo. So, okay lang sa kanila na nagpapablog ka, Lalay?
Okey lang naman po sa kanila. Kasi po, ano po, ito rin po kasi para sa kanila po is opportunity po para matulungan <laughs> makatulong po.
Oo. Pwede mo akong kwentuhan dun sa ano mo, yung nararamdaman mo sa sitwasyon mo sa magulang mo ngayon?
Ano po, medyo okey naman po kasi nga, yung sa after po nung vlog po is yung parang ano po, na-feel ko po yung pagbabago po ng ano po, papa ko po. Kasi po nung time po na napanood niya yun, umiyak po kasi yung papa ko tapos tumawag daw po siya dun sa tito ko. Tapos po ano po, yung para pong ang laki po nung changes niya kasi ano, yung nagpadala po siya nun na sapat po talaga tapos yun nga po yung gusto niya po ipagawa po yung sa ano po, sa kwarto ko po dati, kwarto po namin nung ate ko tapos pinaayos niya din po yung sa motor po. <laughs> Yun po, parang ano po,
So, napanood niya na ganyan, ganun pala yung kalagayan ng mga anak ko. Bakit dati ba hindi niya alam yung kalagayan niya dito?
alam naman po niya pero ano po kasi mahirap din po kasi yung buhay ni papa.
Okay.
So ngayon, yun pala yung naging epekto dun sa vlog.
Opo.
Para sa iyo, ano yung naitulong sa vlog sa iyo?
Ano po, marami po kasi parang ano, yung first po kasi yung parang medyo gumaan po yung loob ko. Tapos ano po, yung parang nakita ko po yung parang changes po. Tapos yung parang na-feel mo po na mahal ka talaga nila.
Mm.
Ano ganun po kasi <chuckles> ang dami po baga kasi nag-ano po sa'min tapos after po nun nag-ano po, parang nag-viral po siya sa ano, FB. Nag-viral po siya sa FB, ang dami pong friends ko na kinakamusta ako, gano'n. Yung parang tinanong nila kung ano yung nararamdaman ko, kung okey lang talaga ako, gano'n.
Kasi dati akala nila okay ka lang.
Opo.
Dati akala nila okay yung kalagayan mo, na hindi nila alam na may tinatago ka pala.
<chuckles> Ano po kasi literal po talaga na parang ano po, masayahin po kasi talaga ako kaya hindi po nila talaga ano ano.
Masayahin ka. O kasi mas karamihan, alam mo ba Lalay, na yung mga taong ganyan, masayahin, mas may mga tinatagong ano, parang ayaw lang nilang ipakita yung realidad sa kanilang ano, pagkatao, di ba?
Hmm.
Parang ikaw, sabi mo, hindi nila alam na ano, ganun yung buhay mo. Okay. Masaya ako kasi ano, may nagbago pala sa relasyon niyo ng papa mo sa pagbablog sa iyo.
<chuckles>
Pero wala naman siyang sinabing tumigil ka sa pagbablog kasi baka ano.
Wala po. Wala naman po.
Eh si mama mo naman, ano yung ano niya?
Ano po, nag-ano, pareho lang din naman po kasi nila si papa po. Pero ano, after po nun, ano, parang medyo naging okey lang po yung sa ano namin, mas nag-ano yung communication po.
Naging okay yung communication niyo? Dati ba naging okay or naging mahirap?
Parang <chuckles> ano, mas naging okey po kasi parang na ano, siyempre po nalaman nila yung mga nararamdaman namin, yung mga <unintelligible>
Hindi ba kayo nagsasabi na, Mama, Papa, hirap kaming ganito, ganyan? Hindi kayo nag-o-open na ganun sa kanila?
Hindi. Ano lang po kasi minsan nag-uusap lang kami if ano po, wala lang po ditong budget sa bahay kasi hindi po namin kaya nila kuya po.
Oo. Maiba ako, Lalay, sa ano natin, topic natin. Ano ba yung dahilan bakit nagka, ano, ng magulang, nagkahiwalay sila?
Ano po kasi, yung sa ano nga po, nabanggit ko naman po yung sa first na vlog po is yung nagloko din po kasi yung papa ko. Tapos ano po kasi, mahilig pong uminom yung papa ko.
May bisyo.
Opo.
Okay.
Mula nung bata ka ba, yun yung nakikita mo sa kanya?
<chuckles> Opo, pero mabait naman po si papa.
Oo. Pero naniniwala kayong mga ganong tao ay pwede namang magbago para sa mga anak.
Opo.
At yung mga anak naman ang magpupus para magbago yung magulang. Kayo yung ano, yung parang magiging daan. Diba?
Opo.
Pwede yung ganon na pangyayari. Lalo kung lagi niyong nakakausap, open communication kayo, diba?
Opo.
Mm.
<chuckles>
Masaya ako na ano, na nabalitaan ko yung ganun. Na nakita niya yung kwarto mo. Eh, yun ba yung kwarto mo, yung pinakita ni kuya mo nung nakaraan? Yung nasa taas?
Ano, hindi po yun po yung tinutulugan po namin ngayon, pero yung dating kwarto ko po is yung nasira po siya. Ano po, sa'min po yun ng ate ko dati.
Yan dun sa taas.
Yung sa ano po, dito sa baba.
Ayan yung papagawa ni papa mo na ngayon.
Opo, ang alam ko po is nagbili po siya ng ano, eh, ng plywood po.
Plywood.
Yes.
Okay, oo. Ang ganda yan para ano. At siguro si papa mo din ay akala niya okay lang na ganyan yung ano nyo, tirahan nyo, di ba? Akala niya siguro naiintindihan nyo din. Siyempre, yun din kasi yung isang obligasyon ng magulang na bigyan ng magandang tirahan yung mga anak, di ba?
Opo.
Pero sa ngayon, Lalay, okay na okay na yung pakiramdam mo sa ano mo.
Opo.
Hindi ka na yung talagang parang sabi mo, hirap ka, mahirap, hirap yung pakiramdam mo kasi ganun yung ano sitwasyon ng magulang mo.
Opo. Medyo ano po, nabawasan naman.
Pero umaasa ka pa din kaya, Lalay, na magkabalikan yung magulang mo?
Opo. <chuckles> Siyempre po kasi ano, dami po namin sa dami po naman namin siyempre hihilingin namin na buo kami. Kasi ano po, lumaki po talaga ako na buo po kami tapos nito lang naman po kasi sila naghiwalay.
Ilan taon na silang hiwalay?
Ano po, noong 2023 po kasi sila naghiwalay.
2023. 2 taon na. Grabe. Grabe talaga pag magulang ang ano nun, nagsasakripisyo kayo. Pero kayong mga magkakapatid, magkakasama pa din naman kayo yung parang, syempre nagdadamayan.
Opo.
Ano naman yung mga opinion ng mga kapatid mo sa nangyaring yan sa mga magulang nyo? Yung parang pag nag-uusap-usap kayong ano, magkakapatid.
Hindi naman po kasi kami nakakapag-usap-usap na ano po, buo po talaga kami.
Ay, ganon.
Opo.
Ay, walang ano, hindi kayo yung mga close, ganon na pag habang kumakain.
Hindi naman din po kasi kami nagkakasabay-sabay.
Okay.
So ngayon, may second vlog na tayo. Baka may gusto kang i-message sa papa mo, mama mo.
Ano po, sana po is
Kung gusto mo, kung yung feel mo ay gusto mo magbalikan sila, ano yung gusto mong i-message sa kanila?
ano po, yung sana po is mag-usap sila kung ano pa, kung gusto pa po talaga nila kasi sa'min din po kasi intindihin namin kung ayaw naman na nila, okey lang naman po yun sa'min.
Pero ano yung anong message mo sa kanilang dalawa?
Ano po, sana po ay yung okey lang sila. Siyempre po kasi ano, yung kung hindi kami okey minsan mas hindi sila okey dun sa kalagayan nila po. Sana po si papa. Ano po, sana po okey lang sila sa mga trabaho po. Kung nagtatrabaho naman po sila sana po okey lang sila tapos kumakain sila siyempre.
Mm.
Yung gano'n.
Okay lang din pala na hindi, kahit hindi sila magkabalikan. Sa ngayon ba okay si papa mo dun sa second family niya?
Hindi ko sure kasi hindi po kasi kami gano'n nagko-communicate ni papa po.
Okay. Parang ano, hindi nyo inaalam kung ano yung nangyayari sa kanya.
<chuckles> Opo.
Alam mo ba, Lalay, na ano, na ang isa pang gustong-gusto ng magulang ay yung alamin nyo kung ano yung nangyayari sa kanila. 'Di ba? Yung okay lang ba sila? Yung parang sinabi mo na may communication lang kung wala ng budget dito sa bahay.
Opo.
Sa aming magulang, medyo masakit din yun na saka ka lang kukontak kung may kailangan ka na anak, lalo kayo, malalaki na kayo. Dapat everyday, kung kailangan everyday, kada hapon, pwede niyong kausapin yung magulang niyo na kumusta kayo mapa.
Wala na po kasing gano'n.
Walang ganun.
Opo.
Siguro hindi kayo lumaking ganun kayo sa kanila, di ba?
Opo.
Kahit na magkakasama pa kayo.
Ano, magkakasama naman po kami, hindi rin po kami gano'n. Pero ano po kasi, parang nagba-bonding lang din po rin kami.
Okay. Nagbabanding din kayo. So, ano din pala, medyo ano, kasi bawat pamilya kasi ay may iba-ibang ano-ano, relasyon sa magulang. Kayo, hindi kayo ganun ka-close.
Hmm.
Mm. Pero suggest ko, madaming mababago, Lalay, kung ganun yung gagawin nyo na alamin nyo kung ano yung mga ginagawa ng magulang nyo, kumusta sila. Hindi yung kukontakin nyo lang kung wala ng bigas. <laughs> Di ba?
Ano po, nasabi naman din po kami nun ta's nagvi-video call din po.
Video call din, okay. Matagal na itong bahay nyo, ano, may mga ano na, naanay na, oh.
Opo.
Ang tagal na po.
Oo. Sino ito? Pamangkin mo?
Hindi po, kapatid ko po.
Ay, kapatid! Ay, maliit pa pala. Bunso niyo ito?
Hindi po. Yung kanina po, <laughs> ano, maliit ng bunso.
Ilan taon na yung bunso niyo?
Dalawa.